There is no pending flood control project.
Ito na nga po, pagkatapos aminin ng tauhan ni Bongbong Marcos itong flood control na wala talagang proyekto, hindi na-implement, walang plano, o nasaan ngayon ang pondo. Diba? Kasi kung wala silang proyekto, mga kababayan po natin, edi dapat ibalik nila yung pera ng taong bayan na sa taong twenty twenty-four ay two hundred forty-four billion at sa dalawang taon nga po, twenty twenty-three at twenty twenty-four, four hundred fifty billion. Saan nila ginastos ito? Eh, ito pala ay ghost project, mga kababayan.
Na ni Marcos Junior ang five thousand five hundred flood control projects na itinayo ng kanyang administrasyon ay tila wala itong katotohanan ayon mismo sa National Economic Development Authority o NEDA. Sa harap ng mga senador ay inamin ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na wala pang naitatayo na malaking proyekto kontra baha ang kasalukuyang administrasyon. Ginawa ni Balisacan ang paglinaw matapos kinestyon ni Senador Joel Villanueva ang feasibility study kada taon ng gobyerno na bilyon-bilyon ang halaga ng pondo.
At the level of the I C C, the Investment Coordination Committee of uh, the Cabinet, there is no pending flood control project. So it's really in the implementing agencies, it's their obligation
<laughs> Nako po, sigurado masisibak itong si NEDA Secretary Arsenio Balisacan, mga kababayan po natin. Kasi dito pinahiya niya si Marcos Junior Eh. Walang panakip-nakip. Talagang diretso niyang sinabi na walang plano, walang naipa-implement na flood control ngayong taon o nakaraang taon. Paano yan, mga kababayan natin? Laglag na po itong si Bongbong Marcos. Huling-huli na po sa kanyang kasinungalingan. Una nang inamin ni uh, D P W H Secretary uh, Bonoan na wala umano talagang flood control. Walang master plan. So ngayon inamin din ng NEDA na wala talagang plano at walang na-implement. Paano yan? Pwede ba natin silang tanggalin? Pwede ba tayong manawagan ng pag-resign dahil sa kanilang kapabayaan? O pwede po ba silang ma-impeach dahil sa kanilang maling paggastos ng pondo ng taong bayan? Patapos na po o nasa kalagitnaan na po tayo mahigit ng taon. Pero wala pa lang na, na-implement na flood control. So saan ito ngayon? Sino yung nagbulsa ng pera? Diba mga kababayan? Ba kailangan pong maningil ng mga ordinaryong Pilipino kanilang ginagawang uh, pagpapabaya. Marami pong nabiktima ha, marami pong nawala ng uh, kagamitan. May buhay pa na nawala mga kababayan dahil sa matinding baha. So sinong sisihin? Sila, di ba?
to submit those uh, projects for the, the proper approval.
Ayon kay Villanueva, halos kada taon na niyang kinestyon ang nasabing flood control project sa Pampanga, ngunit lagi na lamang siyang pinapaasa. Sagot ni Balisacan, sakaling may maaprubahan man na proyekto mula sa feasibility study ngayong taon, ay malamang sa twenty twenty-seven pa sisimula ng pagtatayo.
And then the loan negotiation,
<laughs> Parang patapos na po yung termino ni Bongbong Marcos. So ngayong uh, budget deliberation, magkano ang budget para sa flood control? Tapos wala palang ipapagawa. Itong two hundred forty-four pala is patchy-patchy pala yun. Grabe, no? Patchy-patchy lang, two hundred forty-four billion. Grabe ang kanilang ginastos, mga kababayan.
it takes another, ganun nga, another years. That's why even for this Upper Pampanga River uh, uh, flood- floodway project, if things will go right as scheduled, implementation is targeted for twenty twenty-seven ho.
Yun na nga, kasi parang ang dating, pinapaasa kami na mag-uumpisa na, yung pala nandun pa lang sa detailed engineering design.
Uh, so,
Umani rin ang pagpuna mula sa mga senador ang itinakdang poverty threshold ng pamahalaan. Ayon sa NEDA, sa halagang ninety-one pesos and twenty-two centavos ay solved na ang bawat Pilipino sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa naturang budget briefing nitong Martes, una nang sinabi ni Balisacan na makukonsidera na hindi mahirap ang isang Pilipino kung twenty-one pesos ang nagagastos nito sa bawat meal.
<laughs> Nabuang na po, ah, nabuang na po itong mga tauhan ni Marcos Junior Paano pagkasyahin? Kumain ka, twenty-one pesos lang po ang iyong budget. Yung bigas nga, yung kanin nga eh, yung bigas sixty. So isang kilo yung <laughs> sixty-four, o may sobra kang four kung tag sixteen kilo. Bibili ka ng medyo mababang quality, sabihin natin fifty-five. O may sobra ka na nine piso. May pang-ulam mo sa nuwebe. Kung twenty-one ang budget mo sa iyong isang kainan, anong mabibili mo dyan? Yung kanin ngayon, yung serve, twenty na piso. Hindi ka makakabili ng tubig, hingi ka na lang ng sabaw. Baka naman talaga ito. Di natin alam kung saan galing planeta po. Ah, anong klaseng mga tao itong mga tauhan po ni Marcos Junior Nasubukan ba nilang kumain na twenty-five pesos lang ang budget? Mga bangag.
Yes, but Secretary, pumunta na kayo sa palengke, tignan niyo yung pagkain. Yung presyo per kilo,
Mm, mukhang namamalingki ba itong si Imee Marcos? <laughs>
ninety-one point two two pesos. Anong mabibili mo?
uh,
Pagkain pa lang yun, ha? Wala pa yung pamasahe, wala pa yung pabahay, yung utilities mo, edukasyon ng bata, gamot, damit.
uh, uh, no, admit, uh,
So I know it's very
So, I don't know mga kababayan po natin kung anong klaseng may pag-uutak po yung mga tauhan ngayon ni Marcos Junior mga kababayan po natin. Saka lang bangag talaga o ngiwi kung sasabihin mo na kasyang-kasya po sa pagkain ng isang tao ang sixty-four pesos sa isang araw.
So hindi na nga po nila natutupad yung kanilang mga proyekto, yung mandato, tapos nawawala po yung pondo, eh kung mag-isip parang bangag pa itong mga tauhan ni Marcos Junior Mga kababayan po natin, kawawa talaga tayo sa administrasyong ito. Ah, ah, napakasinungaling po nila, wala na pong transparency, at yung pera, sino yung dapat mananagot sa maling paggastos? Sino po yung pag, ah, dapat makulong o dapat masibak sa kanilang pwesto sa maling paggamit ng pondo ng taong bayan? Mga kababayan, kayo na po bahala manghusga patungkol po sa issue nito. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow sa ating social media platform. Thank you and God bless.